Nga kami sa probinsya, mga mare, ayan, tingnan nyo naman yung tindahan ko. Bakante na nga yung ibang stante ko, mga kasari. Tingnan mo, 2 linggo lang ako nagbakasyon sa probinsya. Dating ko nga dito sa bahay, mga kasari, ayan, nagpahinga nga lang ako at kinabukasan nga ito, inayos ko na nga itong aking tindahan. Hinarap ko nga ito, mga kasari, dahil sabi ko nga wala talagang kalaman-laman, kaunti na lang talaga yung laman ng aking tindahan. Display ko na itong mga alak, mga kasari, dahil hindi nga dinisplay ng aking asawa. Mayroon naman kami mga alak dito naka-box-box, mga kasari. Hindi talaga nila dinisplay, mga kasari, kaya tingnan mo pag may bumibili, sayang kasi walang naka-display dito sa tindahan sa may mga estante. Kaya ayan, pag kinabukasan nga, ayan, nag-display na agad ako at saka nagwalis din ako dahil ang daming alikabok. At sa kabilang estante naman ay yung kapatid ko ang naglilinis at saka nagdi-display din doon sa kabila dahil nga sayang din naman kung may bibili tapos nakatago lang yung alak. Tapos nga mag-display ng mojito, mga kasari, nagwalis-walis nga lang ako ng konti dyan sa lagay ng alak bago ko ilagay yung impi, mga kasari, dahil nga ang dami talagang basura at saka alikabok. Kaya ko naman dinisplay, mga kasari, itong naka-stock dito sa aking paninda para malalaman ko kung ano ang bibilhin ko at kung ano ang wala dito sa aking paninda para mga ilang araw ay mamimili kami ng aking asawa ng aming paninda para malalaman ko kung ano ang kulang dito sa aking tindahan. Ang dami talagang bakante dito sa aking tindahan, mga kasari. Makikita nyo naman, tingnan nyo naman, halos kalbo na yung aking tindahan. Hirap talaga magbakasyon, mga kasari. 2 linggo nga lang ako nagbakasyon sa probinsya, mga kasari, pero yung isip ko naman ay dito sa aking tindahan. Mahirap kasi pag nasa malayo dahil kahit sabihin mo nagbakasyon ka, mga kasari, ay talagang yung isip mo ay dito pa rin kung ano na nangyari dito sa aking tindahan. Talaga, mga kasari, pag ikaw nakatutok sa tindahan mo dahil nga maayos mo yung tindahan. Pagkatapos ko nga dyan mag-display, mga kasari, ayan nga, kinumpronta ko nga yung aking asawa dahil nga kahit nga yung bakante na yung stante dito sa loob ng tindahan ay talagang hindi sila nagdi-display, mga kasari. Di ko nga alam, binta lang sila ng binta tapos hindi nila tinitingnan kung mayroon pa silang ibibinta dahil hindi naman sila nagdi-display. Bago kasi ako umalis, mga kasari, ay namili muna ako ng mga paninda para maiwan dito at ma-stock dito sa tindahan para kahit papaano hindi sila mamimili ay talagang pagdating ko ay mayroon pang stock. Kaya lang hindi sila nagdi-display. At tingnan nyo naman yung kapatid ko dito sa kabila. Ayan, nag-aayos nga rin siya dito at saka pinunasan nga rin niya yung mga alikabok. At yan na nga, pagkagabi nga ay ito, nagbinta na nga rin ako dahil, mga kasari, dahil sunod-sunod na rin yung bumibili dito sa aking tindahan. May pa nga pala kami mga chichirya nakasabit yan at saka tinapay dahil nga namili pala yung asawa ko bago ako dumating dito sa aming bahay. Ayan, marami pa palang mga tinapay na naka-stock kaya marami pa kami mga chichirya at saka tinapay. Kaya mamimili kami sa sunod araw yung mga dilata at saka mga shampoo kasi kaunti na nga lang na tira dito sa aking tindahan, mga kasari.